Magandang umaga po mga idol. Shout out pala yan sa pinakamahal kong Daddy Frankie. Pagpalain tayo ni Lord. At shout out dyan sa pinakamahal kong D-Max. Pagpalain tayo ni Lord. Ito po ang bahay ko mga idol. Sana po blessingan tayo ni Lord mga idol. Oh, ang bahay ko mga idol oh. Mapapansin niyo mga idol. At diyan sa mga idol ko sa buong mundo ng mga container. Shout out sa inyong lahat. Pagpalain tayo ni Lord. Nag-ihaw po ako mga idol. Oh. Kasi ito po ang buhay-buhay po dito sa probinsya mga idol ng Masbate mga idol. Ito po ang tuyo lang po ang ulam. Kasi po wala pa pong pang bili po ng ma ulam na masarap mga idol. Ito lang muna tayo. Sana maawa ang Lord sa atin. Bigyan tayong blessing ng mga kapwa natin na mababait mga idol. Ito po oh. Ito po ang bahay ko mga idol oh. Ay, ayan lang po ang hindi pa po nakapatayo ng bahay kasi mahirap talaga mga idol. Sana blessingan tayo ni Lord mga idol. Tayong lahat. Ayan lang muna mga idol. Shout out sa inyong lahat na pinakamahal ko. Kontento nito lahat sa buong mundo. Pagpalain tayo ni Lord. Salamat po.